Well, hello mga kababayan, magandang gabi. Saturday, June 8, 2024. Kumusta po kayong lahat dyan? Ako? Alam niyo mga kababayan, yung topic na pag-usapan natin ngayon ay itong tungkol sa kumakalat na picture or video na <clears throat> magkakasama itong dati magkaaway or siguro ko even hanggang ngayon eh, lihim na magkaaway, di ba? Nakakaloka talaga yung politika dito sa atin. Sobrang mga plastikan. Kasi nga, di ba, may nakaraan na hidwaan o alitan itong si Gloria Arroyo with Sara Duterte and Martin Romualdez, grupo ng Martin Romualdez Marcos. Liza Marcos, Martin Romualdez, and PBBM. And then dito sa kabila, Gloria Arroyo, Sara Duterte, and of course, the Duterte camp. Dahil nga doon sa, ang sabi, mga nagbagong usapan. Kasi nga, di ba, nung ang alam natin or open secret na nung election nung 2022, nagkaroon daw ng kasunduan itong grupo ni na PBBM, Imee Marcos, and the Arroyo, Gloria Arroyo, Sara Duterte camp na patakbuhin na lang ng Vice President itong si Sara kay Bongbong Marcos. Kasi 'di ba, nung una, nagbalak sila na patakbuhin si Sara bilang Pangulo. Ang may gusto yata na tumakbo siya bilang Pangulo, si Sara, ay yung tatay niya, si Digong. Pero alam niyo kasi itong si Gloria Arroyo, medyo ano ito eh, wais ito. Wais siya pagdating sa laro ng politika. Tatahi-tahimik lang yan, ang bulinggit na yan. Pero matindi ang utak niyan. Ngayon, di ba nagkasira-sira sila? Na, kumbaga, sila yung unity team. Na yung naging usapan pala niyan, without the public knowing it, ay Mag-give way muna si Sara kay pbbm kasi total bata pa si Sara. Bata pa naman siya. Bata pa naman talaga eh para maging pangulo. Although pwede na sa edad, pero kumbaga sa experience, wala. But so, para daw by 2028, ang susuportahan na maging pangulo, tatakbong pangulo, ay si Sara na. Kaso, eh, ewan kung ano ang nangyari, ano, kasi parang napansin nila Gloria na hindi na matutupad yun. Dahil pala, ewan na, ang naging usapan nila na kapag nanalo si pbbm and with Sara as Vice President, ang usapan pala ay si Gloria Arroyo ang gagawing Speaker of the House. Kasi nga, sa totoo lang, dito sa side ng mga Arroyo Duterte, may balak pala sila na iba. Iba ang balak nila. Hindi na talaga nila patatapusin ng termino itong si pbbm. Galing mismo yan sa bunganga ni Duterte, publicly, na in-announce niya. Bibigyan naman anya namin siya ng 2 years. So talagang nagplano sila. Maaari na nung una, itong si Duterte na ang gusto talaga niya, tumakbong pangulo yung anak niya. Kaso, maaaring nag-usap-usap sila nila Gloria kasi 'di ba, magkaano yan ni Gloria, magkadikit. Bakit magkadikit yung dalawang yan? May utang na loob kasi si Gloria kay Duterte. Kasi 'di ba nung si Noynoy Aquino, ipinakulong yan si Gloria, hospital arrest, kulong sa Veterans Hospital, na nagtangka pa ngang tumakas. So ngayon, pagdating ng Duterte administration, pinalabas yan sa kulungan. Si Duterte ang nagpalabas. So may utang na loob siya ngayon kay Duterte. Although ito namang Duterte, siyempre mga politiko, bakit niya tinulungang makalabas, makalaya si Gloria? Kasi nga si Gloria is, ang pamilya nito ay malaking pamilya ng politiko. Siyempre, magkampi-kampihan. Oh. Tapos ito na nga, siguro kinumbinsi ni Gloria si Duterte na, hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang si Bongbong na tumakbong pangulo at vice president lang muna yung anak mo. Anyway, pag ako na ang Speaker of the House, edi i-impeach natin gagawa lang tayo ng issue na mapatalsik si Bongbong Marcos, ma-impeach. Kaso, mukhang natunugan ng Duterte, ay, ng Marcos Romualdez, ang planong ito ni Gloria. Oo nga, natunugan nga kasi mayroong nag-expose, di ba? Yung nagpunta sila Gloria at ang kanyang mga kabig dyan sa Kongreso, na sa Korea, South Korea pa sila, sa Seoul, South Korea pa sila nag-usap-usap. Kasi siyempre, kailangan nasa labas ng bansa dahil baka maulit yung Hello Garci, di ba? Baka may mga wiretapping. Kaya, sa Korea, South Korea sila nag-usap, abroad. E kaso kamo, yung mga akala mo kabig ni Gloria, hindi naman pala. Kasi nagsumbong. Nagsumbong kay Martin Romualdez. Kaya ganun ang nangyari. Napatalsik si Gloria. Di mas lalong hindi na matutupad yung plano nila na ma-impeach itong si Bongbong Marcos. Kasi di ba ang ginawang House Speaker nga, ginawang Speaker of the House ni PBBM ay yung pinsan niyang si Martin. O paano ma-impeach? Kaya nagkasamaan ng loob ang mga yan. So ngayon, since hindi na kayang ma-impeach si PBBM, kaya kung ano-anong mga ginagawang paraan nitong mga Duterte na yung sira-siraan si Bongbong, o kaya mag-withdraw ng ikudita, ganyan-ganyan, eh naging hindi posible. Siyempre, Marcos yan eh. Dati namang mga politiko yan, si Romualdez politiko. Pamilya ng mga, pare-pareha silang mga utak politiko. Kaya kumbaga, battle of the brains yan sila. O ngayon, kahit na matatalino kayo, kung sino ang nakaupo, yun ang nasa kapangyarihan, eh, di ba? Yun ang may kapangyarihan. Ang nasa kapangyarihan lang na napatalsik, kasi bobo. Di ba si Erap? Wala siyang wala siyang masyadong Hindi siya politically savvy. Kasi ang specialization ni Erap is sugal. Di ba? Sugal babae. O di doon siya nadali, di ba? Pero yung talagang mga pamilya, nasa dugo na talaga ang pagiging politiko. Medyo mahirap ano, talagang battle of the brains yan sila. So ngayon, ano ba ang topic natin? Kasi nga, itong lumabas na litrato na si Gloria Arroyo ay kasama nila Martin Romualdez at Bongbong Marcos doon sa Davao, ay naging viral kasi dito mga nakaraang buwan, linggo, ay parang wala nang balita kasi na si Gloria Arroyo at si Sara Duterte ay medyo walang masyadong eksena. So, ang naiisip ng mga tao, baka inilaglag na raw ni Gloria si Sara. Pero alam mo, parang hindi ka panipaniwala yan eh. Kasi ang talagang pet, Gloria's pet, ay si Sara. Bakit? Kasi si Sara, kasi talaga ang kaibigan niya, Duterte. May tinatanaw siyang utang na loob doon, hindi Marcos. Si Gloria Arroyo kontra Marcos talaga yan. Di ba? Sa Duterte siya nakakilig. Pero kaya itong <coughs> nagba-viral na picture na ito, na si Gloria ay mukhang masaya. Masaya masyado sa pagsama-sama kay Martin Romualdez. Hindi kapani-paniwala yun, mga kababayan. Politics yan eh. Siyempre, malapit na ang eleksyon sa next year. Midterm elections. Siyempre. O di ba, nakipag-alyansa si Gloria sa mga Marcos Romualdez. Samantalang ako naniniwala ako na deep inside sa kaloob-looban ni Gloria, masama talagang loob niyan dahil hindi siya naging Speaker of the House. Kaya lang ngayon, nakikipagplastikan lang yan. So, yan pa. Wala kasing kasawa-sawa yan sa politika eh. Hanggang ngayon eh, talagang nag-aambisyon pa rin na maging Speaker of the House. Kulang na lang mag-ambisyon na tumakbo uli ng maging presidente eh.
Alam mo, kung ikaw naman ay <clears throat> may konsiderasyon na at may hiya na politiko, kapag narating mo na yung pinakarurok ng tagumpay, naging pangulo ka na ng bansa, sana naman hanggang doon na lang. Yun na ang pinakamataas eh. Ano pang gustong patunayan? Pero itong si Gloria, iba. Ibang klase to. Hindi na nakontento, naging pangulo na. 10 taon na naging pangulo. Pagkatapos eh, nag-congresswoman pa. Tapos gusto pang maging, Speaker of the House. Bakit? Masyado. Matanda na eh. Talagang gusto, hindi lang naman sila magkaedad yan ni ni Duterte eh. Kaya iyan mga kababayan, yung pinag-uusapan na picture na yan, na ang sabi ng iba, humiwalay na si Gloria Arroyo kay Sara Duterte, sa Duterte. Hindi totoo yun. Or baka naman dumidistansya sa ngayon dahil sirang-sira ang mga Duterte, di ba? Bakit ka nga naman didikit sa taong sirang-sira? Pero malay mo, kapag yan, halimbawa nakaalpas, naging matunog ulit na baka pwedeng manalo na. Manalo pa rin bilang Pangulo sa 2028. Babalikan niya ni Sara. Babalik yan kay Sara. Ngayon kumbaga nakipagplastikan lang yan. Mariosep, huwag ka nga. Plastic lang yan. At pare-pareho naman sila nagpaplastikan. Even si Romualdez, sila BBM, nakikipagplastikan din yan. At saka si Gloria. Ako wala akong katiwa-tiwala dyan kay Gloria Arroyo, mga kababayan. Isa pa, ako ayoko na talaga yan na makakuha ng mas mataas pang posisyon. Dahil nga pro-China yan eh. Di ba? Diyan nag-umpisa sa panahon ni Gloria na naging agresibo yung China diyan sa West Philippine Sea. Kaya wala, hindi dapat pinagkakatiwalaan yan si Gloria Arroyo eh. Puro kaplastikan lang yan, puro pansarili lang yan. Di ba mga kababayan? O kayo, naniniwala ba kayo na goody-goody sila nila Martin Romualdez? Romualdez Marcos? Tanga na lang ang maniniwala na ngayon lang yan. Di ba? Okay mga kababayan, yun lang po. Maigsi lang eh. Maigsi lang to. Sige. Thank you very much for watching and I'll see you next time.